Ulam-ulam ni paring Adonis. Hating-hating kapatid lang. <laughs> Basta yung kon nga pala, yung kape.
Masarap pare.
Ha?
Masarap. Salamat.
Sabi ko Sabi ko sa iyo eh.
Kuwan pala no, sarap.
Paul Lagweras.
Salamat, Paul Lagweras.
Yon.
Thank you very much sa ano, sa iyong ito, regalo kay Kasuyo.
Kape. Oh.
Oh, stainless.
Para hindi madaling mabulok. Ayos yun ah.
May-ari, stainless.
Naisip nga daw ni Sir Paul yun. Ayan mga kasuyo, madilim.
Sakto lang.
Ito na yung isda na tinagtilad-tilad ni Amigo Victor. So ito kay Rapi, kay Tuna Hunter, at kay Paring Adonis. Akin ang bukod-bukod rin ito para pagbigay natin ay hindi na mahirap magkuhan. Parte-parte, oh. Bahala na yung magkuhan sila nito. Ayan, tig isang tulingan, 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 tapos lamarang na kuhan. Tapos magbibigay pa tayo sa ating mga kapitbahay diyan, mababait. Ito. Tapos iyo akin to, iyo akin.
Iyo akin.
Yan. Kasi bahala na sila nito. Yan. At ito, kay Rapi, yan ang tatlo. Tapos sa kapitbahay, magbigay na lang tayo ng ilang palang. At yung matitira sa atin. Okay, mga kasuyo. Okay, okay na. At itutuloy ko yung pagbibidyo papunta doon kay Paring Adonis.
Bakit isang ibigay mo?
Ayan mga kasuyo, punta muna ako kay Paring Adonis. Ihatid ko yung isda. Ali, yung kinaraps na rito. Kaya nang pag pumunta sila ay narito yung kanila. Bahala sila magpili dito.
Lang dun ha, sa pink na planggana.
Ito sa kapitbahay namin. Ito kay Paring Adonis. Yung dalawa, nabalot doon kay Kwan yun. Kay Raps.
Tinaas mo? Tinaas mo?
Hindi. Alin?
Yung pasda nila?
Hindi, nandyan lang sa lapag. Ah, palang-palang. Palang-palang na dorado. Maigi na rin pang ulam. Ah, edo. Oh, maigi na pasabaw-sabaw. Maliit na dorado. <laughs> Pang sabaw-sabaw. Punta tayo sa bangka ni Paring Adonis. Siguro, hindi ko na dalhin doon sa bangka ito. Masisira naman ito. Dito na lang sa bahay nila siguro. Idadaan ko sa bahay nila. Dito lang naman bahay nila. Madadaanan natin. Tapos diretso tayo update doon sa bangka. Kung ano lang nangyari doon.
Ayun. Alis na kayo? Ito si Richard. Boy! Boy! Yung isda nyo nandun sa bahay. Palis na kayo, Richard. Ha? Bakit ikaw?
Sasama?
Bakit? Pahinga? <laughs> Pahinga si Richard. Ewan ko lang kung sasama si Richard dito sa atin. Tao kaya dito? Parang walang tao. Ay, diretso na natin sa bangka to at may aso dyan. Tatakot ako. Ayan. Ulam-ulam ni paring Adonis. Hating-hating kapatid lang. <laughs> Tama lang tayo makakaulam ng ilang araw yung tilad-tilad. O basta't makahigop ng sabaw lahat ng ating mga kasuyo. O, hindi ayos. Paring Adonis na lang magbalik nito sa bahay niya. Siguro naman itong ating kuwan ngayon mga kasuyo ay nasa bodega pa rin sila. Itong ating mga abutan. Mayroon na siya isang trabahante dito na dati niyang kasamang gumagawa sa bangka na to. Ay. Oy! Watch out yan! Oh, oy! <laughs> Ayan. Akyat tayo. So ngayon ay anong oras na ba? Katatapos natin mag-live kanina. Salamat nga pala doon sa mga walang humpay na nagsubaybay sa ating live hanggang sa natapos. Pare! Dumaan ako sa bahay nyo ay hindi na ako nagdaan doon at may aso ay. Oh.
Eh, sige.
Yung ating isda.
Ikaw, akala ko magbabalik ka.
Oh.
Ah.
Ay ito yung hindi.
Oh, pakalagay mo muna saglit.
Sige.
Lagay mo na.
Magba-vlog muna tayo.
Wala, nato na yung aking kaibigan, pero
Ano yung andyan na yung kaibigan mo?
oo. Sabi ko sa'yo,
Oh, yan ko lang lapag yung isda mo.
ay.
Anong pangalan na yan, yung kaibigan mo?
Eh, Kaibigan mo.
Ha?
Huwag mong gagawin pagdanganan ha.
Ano?
Huwag mong gagawin pagdanganan.
Pagtanganan. <laughs>
Oo. Ang mapagkamalan mo. Okay yan.
Aba, ay meron naman pala diyan na oh, mga kasuyo, okay na. Dos kabila. Ay wala pa. Mabilis naman pala gumawa ay.
Ba.
Pangpakyawan style pala yan. Oh, meron na nito.
Eh, araw niya kaibigan ko yan.
Doon, oh.
J-Prox pati yan.
Pormado na.
<laughs>
Ayos. Ay, wala.
J-Prox yan. Wala akong masasabi niya sa kaibigan ko yan.
Ay, si Totoy. Bakit wala?
Ha?
Si Totoy, yung anak mo.
Nandun sa kuwan, sa mama niya.
Ah, nagpintura doon sa bangka mo.
Hindi, merong pinakukuan lang. Mama niya.
So, bale hindi siya pumasok ngayon.
Pasok siya.
Ay, nag-half day.
Ha?
Ay, nag-alis lang ngayon.
Nagalis lang.
May pinuntahan lang.
Di kanina kumain, pagkakain ay
May nilakad.
okay lang naman yun, hindi ko naman pinapagalitan yun eh. Kung pagalitan ko.
<laughs> Pinapagalitan mo.
Eh, maganda na.
<laughs> Baka pag pinagalitan mo, eh, hindi na yun papasok pare. Kaya huwag mong pagalitan.
Eh, kaya yung aking anak na yun.
<laughs> Kung importante naman ang lakad. <laughs> Pero pagka palaboy-laboy, ay ayun, saka mo pagalitan pag magpalaboy-laboy lang.
Hindi naman gumawa yun. Kaya,
Oh, ayos na mga kasuyo.
nahayaan ko lang hilig niya.
Oh.
Eh, kung siya bagay man-chicks, wala akong pakialam. Mahigit marami akong apo.
Ano, ano?
Kung siya may man-chicks, wala akong pakialam. Basta marami apo.
<laughs> Matindi talaga. Mahalaga yung may apo, no?
Oo.
Mahalaga yung marami apo.
Oo.
Basta't kayang alagaan. <laughs>
Kaya, sige. Ay.
Oh, yan mga kasuyo. Oh. Ah, maganda na. Unti-unti nang makikita natin yung talagang mapipinis na talaga siya. Ito'y pag nasalpak na lahat ito.
Mamaya pupunta naman ako kay madam. Tatanong ko na naman yung plywood. Aba.
Yung plywood naman.
Oo.
Ay nakaready naman yata na, nakapintura na.
Ewan ko lang kung ano nila yung ano ah. Eh, pera bukas. Magpa-plywood na talaga, pera bukas.
Bukas.
Pera bukas.
Ah, pira bukas.
Hindi
Pero ito'y siguro bukas to maghapon. Baka na mayari ito, ano?
pa kaya bukas maghapon.
Baka kaya to bukas maghapon, no, pag pumasok si Totoy.
Hindi pa kaya. Kaya na may naabot pa yung isa eh. Pero kung wala abayari yung isa, matututukan yan. Ay, baka bukas ay tapos na ito ah.
Maganda at may kasama na. Oh.
Tapos na kasi yan na isa kabila. Baba na lang ang kulang.
Maganda may import si Paring Adonis.
Maglalagay pa ng ano eh.
Oh. Talagang
Medyo naman ako tatanggal pa ng kuna.
sticker na naman.
Oo, eh.
Ayan na talaga nakapagpabagal pa rin, oh.
Oh, bukas pa magtatanggal yung aking mga magtatanggal.
Ah, bukas. Kahapon pala wala kaya no?
Wala.
Na doon kayo sa isa mong bangka.
Oo.
Nagpipintura man kaya kayo?
Oo, naroon sila. Pagpunta mo.
Ah, na doon.
Oo.
Ah, mga minsan pala punta ko doon.
Hindi, ngayon, punta mo, ibang vlog mo, mas maganda.
Update natin yun.
Tapos kan, punta mo doon.
Oh, para makita doon ano kung pasyal pala ako doon mga soyo.
Ano sila? Naroon sila lima. Lima sila doon. Pinapatapos ko ng pinturahan. At saka maruti.
Oh.
Kalalagyan ko na ng bubong.
Ba, ayos yan eh. Makita natin pala, bisitahin natin mga soyo. Para malay natin eh.
Punta mo ngayon para mas maganda ngayon.
Para makita nilang gaano kaganda na pag may pintura no.
Bali, apat na patong na pintura na yun.
Ba. Tingnan nyo, mga apat na patong na. Ayos. Dingding na lang ang kasunod nito. Tapos ito pa, tatapalan. May foam din ito masuyo. Ito pa. Tapos ito, wala na. Magsahig na dito sa baba. Yung stainless man kaya pare ano?
Oo.
Stainless ang ikukuha nito sa ilalim.
Oo, stainless.
Para hindi madaling mabulok.
Yung ano, may-ari, stainless.
Ayos yun ah. Naisip nga daw ni Sir Paul yun. Yung pinakang ilalim nito, pinakang sahuran ng tubig, pinakang daluyan talaga niya. Eh, yung pinakang sahuran ay stainless. Kaya maganda nga yun, talagang garantisado. Walang alalahanin ng pagkabulok. Pero may stainless ay.
Oo.
Pag hindi stainless, pwede na aluminum. <laughs>
Ah, mas mahal yata ang aluminum ang alloy pare.
Ha?
Mas mahal yata ang alloy.
Mas mahal ang alloy nga lang.
Oo.
Kaya pag ikukumpara sa stainless.
Kaya stainless lang. Ang stainless naman hindi rin kinakalawangan. Oo. Kaya stainless lang ang kinabit yata dito ni, ano, ni Ricky. Stainless lang pinapakabit niya.
Kagandahan lang kasi sa alloy pare no ay magaan.
Oo, yun nga lang, magaan.
Ano? Magaan ano?
Pero magaan din ang presyo.
Magaan din ang presyo.
Oo.
Iya.
Hindi, mabigat pala ang presyo. Yun namang stainless, mabigat, pero magaan ang presyo. Yun namang alloy, ano, magaan siya, pero mabigat ang presyo.
<laughs> Mabigat. Mabigat ang presyo.
Oo.
Baliktad. <laughs>
Baliktad naman ng kalokohan ng alloy.
Oh. <laughs> Iya.
Eh, siyempre, pag ako may pera na rin lang ako, sige, stainless ko na ito.
Ah, oo. Stainless na.
Wala ako ay. Dito naman nagsisimula ang kuha niya ay.
Eh, may pera lang. Pag may pera lang talaga, stainless na.
Oo.
Tayo magpabuli ng bago. Kuan. Stainless na manipis lang. Huwag lang kalawangin. Dahil kang 3/8 na plywood sa stainless na manipis.
Oo.
Kasi stainless talaga eh. Habang yung kunay, stainless pa rin yun ay.
Oo.
Kaya ako ito nasa ano, sa stainless na manipis kaysa ano, sa plywood.
Mm.
Kung sa akin lang, tagal pa rin magtanggal. Wah.
Ah, matagal na yan pare. Tingnan mo.
Yan na.
Talagang
Okay na, hinahanap mo si Idol.
kinukutsilyo mo na. Ah, dito na si Totoy. Hmm. Eh, pauwi mo muna yung isda. Pare, pauwi mo muna isda.
Ha? Uuwi ako, tapusin ko lang ito sa.
Ah, sabay na tayo.
Oh, sige.
May isda.
Ayun o.
Sabay na tayo.
Dumating baka mo.
Oh.
Dumating na, siya mong huli, hulupit.
Oh.
<laughs> Liit.
Malupiton. <laughs>
Paldo na naman.
Siya, mutang na.
Paldo ka na naman pala eh.
Paldo. <laughs> Ah.
Walang iya pare, paldo na naman ating kaibigan ito.
<laughs>
Paldo na naman ang mga sakay.
Palibasa mabait sa kapwa si Kasuyo.
Paldo. Oh.
Pinagpapala ng Diyos.
Oo, siyempre.
Hindi pinagpapalo.
Pinagpapalo.
Oh, <laughs> mahirap pagpaluin.
Pinagpapala. <laughs> Anong una? Pinapalo.
Pinapalo.
<laughs> Ngayon hindi na.
Ngayon hindi na. Pinagpapala na.
Oo.
Oo.
Nung una pinapalo ano?
Oo.
Kasi walang income.
Pagbutihin mo pang ano, ang sabi nga ay pakikipag kaibigan, maging mabait ka sa kapwa para pagpalain ka ni Lord.
<laughs> Oo. Yun. Oo, para hindi.
Hindi ka paluin.
Pero pagka nagiging masama tayo, ay pinapalo.
Ay papaluin ka ni Lord. Gagalit sa'yo si Lord.
Hindi pinagpapala.
Sabihin sa iyo, ikaw pasaway ha.
Pwede namang hindi na pinturahan yun eh.
Ha?
May poksi naman.
Ano po? Sabi nga ni kaibigan, oh, may masilya na. Tangina talaga.
<laughs>
Pinatigil pa. Oh, pinatigil pa ni TikTok. Kaya ba yan, may siwang na naman.
At
Yan, ano, tao yun. Tapos ngayon, hindi nintindi yung pintura. Nakakainis nga.
<laughs>
Tangina. Nakakainis.
balot na ng masilya, may pintura pa no.
Oo.
Malupiton talaga.
Para matibay.
Oo. You know,
Eh, problema nga, eh, ba naman, siya naman ay, ano, yung, ito, alis-alis.
huminto. Hindi matatapos ang trabaho pag oo, dapat ay tapusin na.
Sabi ko, pinturahan. Hindi naman na pinturahan.
Oo, para tapos na agad.
Yeah. Kamuti talaga.
Mm. Ano pare?
Ah.
Kamusta yung kon nga pala? Yung kape?
Masarap pare.
Ha?
Masarap. Salamat.
Sabi ko sa'yo eh.
Napaka, kuwan pala na sarap. Ported talaga.
Ha?
Ported. Sarap.
Iba ano pare no?
Sarap.
Iba talaga ang lasa ng kuan ano, ng ipot ng musang.
Oo. Sarap pare. Oh. Salamat sa ano, yung sponsor na, di ba?
May pagkamusan.
Si Sir Paul Lagueras, sabi mo, Sir Paul Lagueras.
Anong pangalan?
Paul
Salamat Paul Lagueras.
Lagueras. Yon.
Thank you very much sa ano, sa iyong Ah, ito, regalo kay Kasuyo.
Kape.
Oo.
Tatikman ko.
Yun, no?
Very, very so much. Very sarap.
Hindi, magpapadala si Sir Paul ay meron na kayong ipapadala daw siyang kape sa inyo.
Sarap.
Kape tsaka chocolate daw.
Thank you very much, ha.
Oo. Papadala daw si Sir Paul uli. Doon sa isasamang bagahe sa amin ay may kape na tsaka chocolate daw.
Grabe ang sarap.
Malupiton talaga si Sir Paul. Bale, yun.
Pagpalain ka, sir. Sana ipagpatuloy mo yung iyong ano.
Kagandahan loob.
Palain ka ni Lord.
Sana pagpalain pa sila lalo ng ating mga sponsor dyan.
Oo. Lahat ng mga sponsor.
Oo.
Sana huwag silang dapuan ng masamang karamdaman.
Yun.
Laging malakas ang mga pangangatawan. Para ang ating pamilya hindi na problema.
Yun.
Diba? Ang sabi nga ay ano,
May martilyo na sa'yo.
praise the Lord, hallelujah.
<laughs> Restaurant. <laughs> Ayos. Ang ganda ng mga balat ni Paring Adonis. Oo. Ayan, shout out na lang kay Sir Paul. Ay, maraming maraming salamat ulit sa ating mga
Salamat sa mga maraming sponsor dyan.
sponsor dyan. Si Brother Manes Pascobillo. Maraming maraming salamat sa inyo. Kay Madam Mupan Fitness, Sir J. Forex, Sir Jello M. Shout out sa inyo. Kamusta po? Ayan, tuloy-tuloy ang update natin dito sa bangkang pamiwasan na to. Pagbubudega. Oh, mga ilang araw to matatapos din tong pagtutuklap ng sticker ni Pare Adonis.
Bukas, maraming magtatanggal uli. Bukas.
Oh, balik na ulit sila.
Oh, madalang na uli yung tinanggal ay.
Oo, nalang na ulit.
Nilagay na doon sa kwan yung tinanggal oh.
Ha?
Yung tinanggal kahapon, no.
Oo.
Ang natitira na lang dito pan siding.
Oo.
Yung division, wala na, ubos na.
Naitapal na.
Magpapatanggal na naman ako bukas.
Papatanggal ka na ng bukas.
Oo.
Buong mag-anak, mga kasoyo.
Sila uli, sila. Dating team. Para, kwan. Pero kung may lalahok pa, okay lang, okay lang. Hindi may sasabit.
Mas maganda yung pag may lumahok, ay di mas maigi.
Wala problema. Oo.
Para mabilis.
Yes.
Iya, grabe pala. Stock yan pare, no?
Ha?
Stock.
Oo, yeah.
Hindi bago. Gawa ng pagbago ay madaling tuklapin yata pagbago.
Madali, madali, pagbago.
Pero pag stock na ay parang yung kanyang pandikit ay nakuha, natutuyo.
Pagluma.
Nasiim. Tulad yan, no?
Naiwara, lintik.
Mga nasiim na. Stock na.
Bakit talaga pag luma?
Ang tagal ang luma. Ha?
Maganda talaga bago.
Pagbago ay madaling tuklapin, ano? Pagkaluma ay sumiim na eh. Siim na yung pandikit. Di kapit na kapit na ba?
Pero patuloy nga muna ng metro. Hindi mo yata dinala sa metro. Doon ka kumuha ng mga palagay dyan sa gitna sa maliliit, ha?
Kaibigan. Itong araw, kaibigan. Ha? Tingnan mo. Ito, doon. At marapat na kaunti yun. Ha? Sige. Sabi ko muna yung isang pirasong isda at salamat pare.
Tara. Oh, tara. Sabay na ako para kuan.
Sa kwan. Oo.
Ayun lang ang update natin mga kasuyo. Dito sa kuan.
Pasila mo yung kwan doon.
Kasi yung una nating update ay ayan pa rin pagbubudega. So, ayan. Natan ko lang naman si paring Adonis dito ng isda para makatikim lang ng sariwang isdang higop sabaw. Yay. Panghigop. Yun oh.
Ay, salamat. May isang pirasong tulingan ako tapos ay may kwan.
Dorado yan pare.
Oo. Thank you pare.
Pang kanya pare,
Isang mo naman dito.
sarap yan ng pangsigang.
Oo. Pasyalan mo sila doon at
Oo.
para may kwan mo, malay mo merong mag-comment sa'yo na kwan.
Oh. Para.
Dadalhin, hindi ikaw nagkaroon ng
Oo. Ano oras sila alis doon?
Mamaya pa yun.
Ah, mamaya pa yon.
Matapos ko.
Sige.
Overtime nga kami kagabi hanggang alas 7.
Sige.
Yun ang gabi.
Kuan.
Kaya sabi ko, mo.
Pupuntahan natin.
Mamaya, susundin ko pa sila doon. Hanggang ako na rin.
Oo, pupunta kami. Isasama ko si Raps para kuan pati.
Oo, sige.
Oh, bahala ka dyan pare ha.
Oo, sige. Puntahan niyo doon.
Oo.
Malay mo, malay mo, biglang may mag-comment sa'yo.
Oo. Lagyan mo muna yan sa rep pag di maluto. So yun mga kasuyo. Maraming salamat. Pero hindi pa tayo magtatapos ng ating video. So yun lang ang ating nahagip dun sa bangka. Nag-request si paring Adonis na pabidyohan yung kanyang bangka. Ay kausapin ko muna si Raps kung si Raps ay sasama. Videohan natin yung bangka ni paring Adonis. Maglilinis pa sila dito. Ha? Balik mo. May bangka ano? Ba't tumali yan dyan? Aalis naman yata yan.
Ano, nagkape na kayo? <laughs> Puro kayo kain ah. <laughs> Tapos na kayo? Tapos na? Bilisan. Bilisan yan, may kwarta na naman yan. Katuwad mga kasuyo, nakatuwad oh. Yung bangka nakatuwad, yan oh. Kargado na ng yelo siguro yan. Wala pa ditong kuan. Naglilinis. Kwarta na naman ito si Raps TV Vlog nito. Kasi yung sakay mga kasuyo, mga sakay ni Amigo Vic ay hindi na naglilinis dito. Kumbaga sila na ang nagbibigay ng pambayad. Iuupa na lang ang kanilang panlinis para hindi na sila maglinis pa dito, mapagod pa sila. Tama nga naman. Kasi maganda naman ang balanse nila lahat. Nagbibigay sila ng panlinis para sila kapira naman si Raps TV Vlog na naman saka si Anthony. Kaya tama lang yan. Tuwing kuan na yan, tuwing dating na amigo, ito yung dalawang kuan naglilinis dito. Kausapin mo si Raps kung kuan. Mamaya na lang pagdating ni Raps, pagtapos nila, pupunta yan sa bahay. Yan lang po yung update muna natin. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa inyong patuloy na pagsusubaybay. So, patuloy nyo rin panoorin yung adventure ng ating bangka sa channel ni Amigo Vic, ni Victor Balitar Vlog. Puntahan nyo na lang mga kasuyo, dun sa mga baguhan po. Puntahan nyo po yung channel ni Amigo, suportahan po natin para makita nyo rin po yung mga bakbakan nila na 9 na pirasong huli. So hanggang dito na lang yung ating mga kasuyo. Maraming salamat po. Ingat po sa lahat. At God bless. God bless all. Okay, yan ang tubig mga kasuyo. Kung mga ngargala sana si Amigo eh, pwede na tayo magpalagay ng tubig eh. Doon. Para hindi na sila mag-igib. Sige.